Hi mga B, pupunta nga pala tayo ngayong bangko kasi ngayon ko lang kukunin yung A T M card ko sa payroll ko sa iCore at sumakay na ako ng Ever Ikot kasi sobrang nakakapagod naman talaga umakyat ng overpass dito sa Quezon City, lalo na po nung ginawa na tong M R T, mas tinaasan pa po nila yung mga overpass namin. Nakikita nyo naman, nandito na po ako sa Commonwealth Market. At sobrang bibilis ng mga sasakyan, kaya eto napahawak na lang ako, kaya magulo po yung video natin dito kasi binilisan ni Manong Jeep. Hanggang sa napansin ko nga yung pacifier ng baby <laughs> dito. May isa na naman pong kawawang baby na nawala na naman po ng pacifier. For sure, baby boy po yun. At ito naman po yung Sandiganbayan sa mga hindi po nakakaalam. Ito po yung Sandiganbayan kung saan po nagsosona yung mga Pangulo ng Pilipinas. And nakarating na din ako sa wakas dito sa Security Bank. Hindi naman po ako nagtagal kasi nandun po ako sa priority lane. Then inasikaso po nila ako agad. Then pagkakuha ko po ng A T M card ko, finollow ko lang yung instruction para ma-change ko na po or ma-generate ko po yung new PIN ko. Then ayan na po, successful na. After that, lumabas na din ako sa Security Bank. Then di ko na alam kung saan ako pupunta nito kasi sobrang hapon na. Kaya ang ginawa ko na lang, since naiihi naman ako, pumunta ako dito sa Jollibee para sana mag-order ng mix and match na ino-order nung kapatid ko kasi sabi niya mura lang daw yung mix and match. Kaso pagpunta ko dito sa Jollibee parang wala yun sa pagpipilian. So ang in-order ko na lang ay itong C eight na ito ay yung fried chicken at saka yung beef steak nila. Then binigyan nila ako neto, magva-vibrate daw to pag ready na yung food ko. Kaya nung nag-vibrate na at tumutunog na, pumunta na din ako agad sa claim area para maklaim ko yung food ko. Kaso mali yung binibigay nila. Dapat may Chicken Joy to with burger stick, pero wala. Kaya ayan, sinunod na lang nila yung chicken ko at yung gravy. Then, ayun na nga, kakain na tayo. Tatakamin ko muna kayo habang kumakain ako. At habang kumakain ako mga B, pasuyo naman po. Pwedeng pa-subscribe or pa-follow naman po dito sa TikTok account ko. At yung mga ma- mamis na may tanong sa akin about sa experience ko sa Fabella, pwede po ulit kayo mag-comment dito para po masagot ko lahat ng mga katanungan nyo.
Ang sarap nga pala nitong partner na to, lalo na pag sinamahan mo ng Coke. Ayan, nung natapos na po ako, kinuha ko na yung bag ko at dumiretso na din ako sa labas. Ang ganda din pala neto, bagong Jollibee dito sa may Saint Peter Parish kasi nung nagtatrabaho ako dito sa A F N I, wala pa tong Jollibee na to. Yung nandito pa lang ay yung Shakey's ata yun, or hindi ko na alam kung ano yung nandito nun, pero alam ko Shakey's yun. Kaya dun kami kumakain nun. Dun kami nililibre nung kaibigan namin sa A F N I. Dun din kami pinag-celebrate yung birthday namin ng beshi ko na si Daisy. Kasi same lang kami ng birthday, which is November twelve. Kaso, nakakalungkot lang kasi patay na yung best friend namin na naglibre sa amin dito at hindi pa namin alam na namatay siya nun kung hindi pa namin chinat yung mama niya. So ayun na nga, eto nakasakay na ako pa uwi. Tapos thirteen pesos na din pala ang pamasahe. Dati seven pesos lang nung estudyante pa ako. Ayan, nakababa na po ako. May Jollibee, may Jollibee din po pala dito. Kaso hindi ako dito kumain kasi baka may makakita sa akin at magsumbong sa asawa ko kay mama. Kasi hindi ko sasabihin sa kanila na kumain ako sa Jollibee kasi baka mainggit lang sila o manghingi sila ng pasalubong. Dito naman, bibili sana ako ng kwek-kwek kaso walang tindang kwek-kwek si kuya. Kaya dumiretso na lang ako dito sa Super eight para bilhan ng stick o yung baby ko. Kasi gustong gusto niya to, pati yung fudgy bar na favorite niya. After naman neto, uuwi na ako agad kasi wala naman na akong perang pambili. So pagkakuha ko nga po ng stick o, hinanap ko din po kung saan kukunin yung fudgy bar kasi alam kong ito yung pinaka-favorite ng panganay kong si Amari. Ito po yung pinangmimerienda niya pag ayaw niyang kumain ng kanin. Sobrang gustong-gusto po niya ito, lalo na tong chocolate. So pagkabayad ko lang naman po, pina-check ko na dito sa security guard yung resibo, pati yung binili ko para makalabas na ako dito sa Super eight. At dito ko na din piniling dumaan dito sa eskinitang to para diretso na po ako doon sa parking ng mga tricycle na pumapasok sa amin, sa street namin. Habang naglalakad nga ako neto, iniisip ko pa baka may nakalimutan ako pero parang wala naman na. Kaya dumiretso na ako sa pag-check ng available tricycle na pwede kong bayaran special. So eto na, nag-special na lang ako para diretso na dun sa amin kasi sobrang maputik ngayon kung ma- maglalakad pa ako dun sa kanto namin. Habang nakasakay nga ako ng tricycle, nakita ko yung lying in clinic dito sa amin. Tapos naalala ko may pinapatanong nga pala yung asawa ko pero hindi ko na naalala kanina. Kaya bukas na lang.
Ito naman, ito na nga, pag uwi ko, binigay ko na sa anak ko yung stick o, pero parang nung una, ayaw pa niyang kunin. Siguro nagtatampo siya kasi nung pag-alis ko, gustong gusto niyang umalis. I mean, gustong gusto niyang sumama. Sabi nga ng asawa ko, nagwala daw to nung umalis ako sa bahay. Binigay na din ng asawa ko yung Fudgee Bar, kaya kinuha niya na kasama tong stick o. So hanggang dyan na lang mga B. Paalam sa susunod na video. Pa-follow po. Salamat!